Andyan uli siya. Uy, may pulubi. Uy, andyan na naman.
Wala daw siya pake sa ubo niya. No sugar daw siya.
Ay. Pagod. Eh, katulog na nga. Wallet ko. Wala. Alala ko pala. Lagay ko pala sa paper bag. Bagong sahod ako ngayon. Dito ko ilagay sa paper bag yung wallet ko para iwasan hold up. Wala na. Wala. Nahagis ko pala dun sa pulubi yung paper bag.
Grabe naman. Hindi siya.
Uy, andyan na naman.
Wala daw siya pake sa ubo niya.
Nahagis ko pala dun sa pulubi yung paper bag. Balikan ko nga.
Good morning, madam. Taga-barangay ito. May nawawalan ka ba ng gamit? Magpunta ka ngayon sa tanggapan ng barangay. Kap, maraming salamat. Naibalik pa yung wallet ko na walang bawas.
Madam, huwag ka sa akin magpasalamat. Dapat dun sa Pulubi.
Kap, alam mo ba kung nasan yung Pulubi at makapagpasalamat man lang?
Pagkatapos na yung maibalik itong wallet, ang sabi niya, lilipat siya ng pwesto at malayo daw dito. Kasi madalas na nakaranas ng pambubuli dito sa ano, sa barangay natin. Madam, sigurado ako, mabait ka sa Pulubi na yan kasi binalik pa niya yung wallet mo.